Kampanya kontra kriminalidad sa lungsod ng Cotabato naging matagumpay. Meron 37 katao arestado sa illegal drugs operation at na mayroon pang naresolba na kaso ng pamamaril. Detalye ng balita mula kay June Dimakutak, RH19. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Naging matagumpay ang pagsugpo ng Cotabato City Police Office o CCPO laban sa kriminalidad sa lungsod sa epektibong pamumuno ni Cotabato City Police Director Police Colonel Jibin M. Bongcayao at sa pakikiisa na rin ng JTF Central at ng iba pang force multipliers. Nitong buwan ng Hulyo o July ng taong kasalukuyan, sa talaan ng CCPO Operational Accomplishment, 27 total operation ang kanilang ikinasa sa kampanya ng anti-illegal drugs operation. 37 katao ang naaresto at nasa mahigit sa 2.4 million pesos droga ang nakumpiska. Sa kampanya ng loose firearms naman, limang total operation ang ikinasa. May isa ang arestado, isang unit ng loose firearm ang nakumpiska, habang apat naman ang boluntaryong nagsurrender o diniposito ang kanilang mga baril sa CCPO. 17 wanted persons naman ang arestado na nasa AOR ng Cotabato City Police Office na sangkot sa iba't ibang kaso, habang isa naman ang naaresto dahil sa illegal gambling. At sa shooting incidents, isa ang tuluyang naresolba habang dalawang kaso ang na-cleared. Sa patuloy na pagsusumikap ng CCPO, katuwang ang barangays, JTF Central at LGU, inaasahang mas tataas pa ang bilang ng mga masusugpong iba't ibang kriminalidad sa lungsod ng Cotabato, lalo na ang shooting incidents dahil sa 24/7 na security patrol ng local authorities. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Dimakutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June.